Nandito po tayo sa tanggapan ng N I A UPRIIS Division five at ating makakapanayam si Engineer Jobo Lee Toribio, ang uh, Acting Operation Engineer ng uh, Division five. Magandang hapon, uh, sir.
Yan, magandang hapon po.
Ayan. Ah, sir, ah, nabalitaan ko po, nais po ninyo maglinaw hinggil po dito sa mga uh, pinipirmahan po ninyong mga certification. May mga lumalapit daw na nagpapapirma, nagpapavalidate kung ang isang magsaka ay nasasakupan ng inyong uh, tinatawag na service area.
Yes po. So meron nga po tayong ginagawang isa po endorsement po para po sa ating Agrisenso Plus ng Land Bank. At isa naman po ay yung certification po na magsasaka natin na siya po ay nagsasaka na nasasakupan ng N I A UPRIIS Division five at napapatubigan ng kanyang bukid. So ito naman po ay ginagamit po para po sa kanilang loan sa Kita Agritech Corporation na partner din po ito ng Land Bank sa Agrisenso. So isa pong paglilinaw, ang N I A UPRIIS Division five po ang pinopromote po natin ay yung atin pong, uh, Agrisenso Plus Lending Program ng Land Bank. So ito po ay direkta pong nagbibigay ng pautang sa ating mga kamagsasaka, hindi lamang po sa palay, kundi sa mga mangingisda at S M S, S M Es po natin. So dito po ang sa mga magsasaka po ng palay natin, ang Agrisenso Plus po ay nagpapautang ng four percent annual interest. So kada cropping po meron po itong two percent na interest kada sakahan. At ito po ay binibigay ng cash. Na, so buo po natin itong natatanggap na cash at wala pong inputs na kasama.
Ayan.
So yun po.
Mga magkano po itong cash na pwedeng ma-avail sa Agrisenso?
So sa Agrisenso po, ang limit po natin ay five hectares or seven hectares at sixty-five thousand po per hectare pag hybrid po ang ating itatanim. At fifty thousand po per hectare pag inbred naman po ang itatanim po natin.
So, so ito, buong buo cash na matatanggap.
Yes po, buong buo po pag sa Agrisenso Plus po tayo ng Land Bank nag-apply. So buong buo po natin na cash po matatanggap yung pong ating niloan na pera.
So, pwede po nga malaman ano po yung uh, bahagi rito ng uh, N I A UPRIIS Division five dito po sa programang Agrisenso.
Sa Agrisenso Plus po, tumutulong po ang N I A UPRIIS Division five sa information dissemination, sa pag-conduct po ng mga training po natin na required po para po tayo ay makapag-loan sa Land Bank. Yun pong ating financial literacy training, kailangan po ito para makapag-loan po tayo sa Agrisenso Plus. So dito po tumutulong po ang N I A UPRIIS Division five sa pag-schedule uh, po at pagganap po sa mga venues po natin para mas marami pa po ang makinabang sa programa ng gobyerno na mababang interest na pautang.
Ayun. So, Dito parang nalilito ata ang ilang magsasaka dahil ah, meron kasing pinapakitang uh, na-certify po ninyo yung doon sa AgriKita, Agritech.
Apo. So meron po tayong Kita Agritech. Isa rin po itong uh, kumpanya na nakapartner po ng Land Bank na nagpapautang.
O, Kita. So private po yung Kita Agritech, ano po?
So, yes po, yun po ay Kita Agritech Corporation. So sa atin po, basta po lumapit sa atin at humingi ng endorsement or certification, so binibigyan po natin sila.
Mm.
So ang pagkakaiba lang po nun sa Agrisenso Plus po, ang binibigay po natin ay yung endorsement letter na galing po sa N I A or certification. Doon naman po sa Kita Agritech, ang binibigay po natin ay katunayan na ang isang farmer ay may sinasaka na nasasakupan ng N I A U P R I S Division five para po siya ay makapag-loan.
Mm. So yun po ang pagkakaiba.
So, yes po.
Opo, ayan, sige po. Sige po, uh, manawagan po tayo sa ating mga kamagsasaka.
So, kami po ay nananawagan at naglilinaw. So, kung meron po tayong katanungan tungkol po sa ating Agrisenso Plus, pwede po tayong pumunta sa Land Bank or sa tanggapan po ng N I A U P R I S Division five or Division six para po sa paglilinaw po at pag-a-apply po natin ng Agrisenso Plus po natin. So, kung meron po tayong mga kailangan na endorsement or certification, pwede po tayong lumapit sa mga technician po natin on field, sa mga I A offices po natin, at pwedeng-pwede rin pong tumawag sa opisina po ng N I A U P R I S, N I A U P R I S Division five and Division six. Yun na po.
Maraming salamat po, uh, Engineer.
So, thank you din po.